Year. Ay, ang ganda ni ate, oh. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ingat kayo, ingat. Magpapaputok ba kayo?
Hindi ba, sir?
Ah, hindi. <laughs>
Turotot na lang, sir.
Happy New Year! Naka-vlog tayo. Hello. <laughs> Ang ganda ni ate. <laughs> Happy New Year! Ay, si Tito Per pala to. Tito Per. <laughs> Oh, shout out, shout out, shout out. Happy New Year! Yon. Kaya mga kabroni, dahil New Year ngayon, dahil mag-New Year na ngayon, magbibigay tayo ng sticker. Tara, video natin. Sir, sticker, pakipollow, BRONLI TV. <laughs>
Happy New Year!
Yon. <laughs> Ayun mga kabronli, what's up, what's up? Dahil last na araw ng taong ngayong 2024, maglilibot tayo sa bayan. Ayan, tara, let's go! Magpapa-shoutout tayo doon ng mga vendor. O kung sino man makita natin. Let's go! Alas 4 na ng ano ngayon, hapon, no? Medyo mataas pa rin yung sikat ng araw. Go, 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 sa go! Happy, happy New Year sa inyo mga kabronli! Mabiyahe tayo ngayon papuntang bayan. Ayan, may bibili lang tayo ngayon. Ayan, ano ba ang mga New Year's resolution nyo mga kabronli? Ano ba yung mga hindi nyo na gagawin at yung mga gagawin nyo sa year 2025? May emergency pa mga kabronli. Ayan, kakaliwa na tayo rito mga kabronli ha. Go, go, go sa go. Ayan, sobrang dami pa rin ng tao dito sa labas mga kabronli. Sobrang dami. Ayan, mga busy-busy pa rin. Busy-busy sa pamimili ng handa para mamayang Noche Buena. Ayan, oh.
Blockbuster pa rin yung traffic dito mga ka Bronli. Blockbuster pa rin. <laughs> Lalo na kayo ng umaga, sobrang ano, sobrang daming tao. Dito na kami paparada. Ayan mga ka Bronli, oh, sobrang dami. Sobrang busy dito. Ayan, oh. Yung anak ko, pupunta lang ng RCS. Antayin lang natin si Vika. Yan, shoutout sa lahat ng masasama sa video na to, shoutout. Ano, di nila alam nag-vlog tayo. <laughs> And if you love me. Ayan, sobrang daming tao. Kaya mga ka Bronli, dahil New Year ngayon, dahil mag-New Year na ngayon, mamimigay tayo ng sticker. Tara, video natin. Sir, sticker, pakipollow, BRONLI TV. <laughs> Ayan, bigay tayong sticker dito. <laughs> Mamimigay ako sticker. Shoutout ka muna, shoutout. Happy New Year. Ayun, Happy New Year. Nabigyan ko na siyang sticker mga ka Bronli. Yeah, thank you. Ayan, sobrang dami dito, oh. Sobrang daming tao. Yung mga nakasingle, try natin bigyan ha. Shoutout, shoutout. Kaya, Happy New Year. Happy New Year. Lagay mo sa sticker. BRONLI TV. <laughs> Ayaw, ayaw. Ayun, ayun, yun. Sir, thank you. <laughs> Ayaw ni Kuya, ayaw. Sir, oh, sticker. Sticker. Yon. <laughs> Sticker, sticker. Yon. Happy New Year, Happy New Year. <laughs> May lang pa tayo natitira mga ka Bronli. Ayan, di nila alam, naka, ano tayo. Naka-camera. Yon, no. Pag medyo na traffic, no.
Ito, bigyan natin. Si Kuya. Happy New Year! Kuya, Happy New Year! Pakilay sticker. Sticker, sticker. Shoutout ka muna, Happy New Year! <laughs> Ayun. <laughs> Happy New Year mga ka Bronli. Ayun, sir, sticker. Happy New Year, Happy New Year. <laughs> Ayan, Happy New Year. Sticker. Yan o, naka-vlog tayo. Happy New Year. <laughs> Sobrang traffic pa rin dito. Sir, Happy New Year. Nako lang ah. Ayan, naputol yung record mga ka Bronli, naputol. Napuputol yung record. Oh, ayan oh. Abati ka na lang, Happy New Year.
Happy New Year.
Ayan. <laughs> Ay, isa lang. Isa na lang, dalawa na lang eh. Okay. Ah, sige, bati ka na, bati.
Happy New Year.
Happy New Year. Okay, wala na. Naubos na. Happy New Year na lang, Happy New Year. <laughs> Yan o, ang ganda ni ate. Happy New Year. Happy New Year po. Kaya bibidyoan na lang natin sila mga ka Bronli. Happy New Year, Happy New Year. Ayan o. <laughs> Ah, naka-vlog tayo. Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Di ko yan, seryoso. Happy New Year. <laughs> Ayan. <laughs> Wala nang sticker, ubos agad. <laughs> Ubos agad yung sticker. Happy New Year, Happy New Year. Naka-vlog tayo. Yan o. Sir, Happy New Year. Naka-vlog tayo. Sir, Happy New Year. Yon. Ah, naka-vlog tayo, ah, naka-vlog. Happy New Year, Happy New Year. Naka-vlog tayo. Happy New Year. <laughs> Yan o. Happy New Year, sir. Naka-vlog tayo, naka-vlog. <laughs> Ayan o. Happy New Year. Naka-vlog tayo, Happy New Year. Happy New Year po. Happy New Year, naka-vlog tayo. Hello. <laughs> Ang ganda ni ate. <laughs> Ah, naka-vlog. Hello. Happy New Year, Happy New Year. Naka-vlog tayo. Ayan, nag-record daw. Happy New Year. Naka-vlog tayo, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Naka-vlog tayo. Happy New Year. <laughs> Naubos na kanina. Mamaya. <laughs> Happy New Year, Happy New Year.
Tara, Mika. Happy New Year! Happy New Year! Naka-vlog tayo. Happy New Year! Ayan. <laughs> Happy New Year! Naka-vlog tayo, naka-vlog. Happy New Year! Tara, Mika. Tara lang, tara lang. Kupya. Grabe, ang dami pa rin tao, oh. Ayan, oh. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Naka-vlog tayo! Happy New Year! <laughs> Ayan, oh. Happy New Year! Ah, shout out ka muna, shout out!
Shout out!
Shout out, ayan, oh. <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Naka-vlog tayo, Happy New Year! Shout out muna, shout out! Sir, Happy New Year! Ayan, dami nating ano. Grabe, ang daming sobrang traffic pa rin mga ka Bronli. Happy New Year! Naka-vlog tayo! Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Si Sir, seryoso! Seryoso si Sir, oh. Happy New Year! <laughs> Happy New Year! <laughs> Ah, si Ma'am, oh. Hi Ma'am! Happy New Year! Naka-vlog tayo! Ayun, oh, ang ganda ni Ma'am, oh. Ayun, oh. Happy New Year, Sir! <laughs> Ayan. Diba? Antay lang natin si Mika. Ang haba ng pila dito sa may SR. So habang hinatay natin si Mika, babati muna tayo ng Happy New Year sa mga kababayan natin. Happy New Year! Happy New Year po! Naka-vlog tayo, naka-vlog! <laughs> Ayun oh, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ayan oh. <laughs> Happy New Year! Naka-vlog tayo, naka-vlog! Ayan oh, ang gaganda oh. <laughs> Happy New Year! Ay, si Tito Per pala to, Tito Per. <laughs> Oh, shout out, shout out, shout out. Happy New Year! Ayun. Eh, tumutunog. Happy New Year! Happy New Year po. Ayun oh. <laughs> Happy New Year! Ay, Happy New Year! Ay, ang ganda ni ate oh. Happy New Year! <laughs> Ubus na yung sticker natin, wala tayong mapamigay. Yun oh. Happy New Year! <laughs> Nag-heart reaction sila mga ka Bronli. Habang hinatay natin si Mika. Ayan si Kuya oh.
Medyo traffic uli. Yun, Happy New Year! Happy New Year! Naka-vlog tayo. Ayun, Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ah, daming tao mga ka Bronli. Happy New Year! Naka-vlog tayo! Happy New Year! <laughs> Ayan. Happy New Year! Naka-vlog tayo! Ayan, Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Happy New Year! <laughs> Damo, habang try. Ay, si Mamo!
Sir, no?
Ay, ayun, BRONLI TV! <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Ingat kayo, ingat! Magpapaputok ba kayo?
Di ba, sir?
Ah, hindi!
Turotot na lang, sir.
<laughs> Tarotot lang, tarotot. Ayan. Happy New Year po! Happy New Year! Ay. Ah, shoutout muna kayo. Happy New Year! <laughs> Ayan, ayan, ayan. <laughs> Happy New Year! <laughs> Traffic pa rin, mga ka Bronli. Traffic, traffic. Happy New Year, sir. Happy New Year. Naka-vlog tayo. <laughs> Oh, yeah. Ha? Naubos na kanina, namigay ako doon eh. <laughs> Next time na lang, next time. Pwesto ako sa kanto kanina eh. Na ano? <laughs> Oh, yeah. And if you love me, you hold me in my arms where I belong.
Go, go, go sa go! Yeah! Go, go, go sa go! <coughs> Pupunta tayo ng bilihan ng paputok.